Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aries. Ngayong masiglang Martes, ikaw, Aries, ay nasa ilalim ng isang makapangyarihang enerhiya na nagmumula sa impluwensya ng araw. Ang apoy ng iyong katatagan at determinasyon ay mas lumiliyab pa, nagdadala ng bagong inspirasyon at sigla sa iyong mga gawain. Ang araw na ito ay isang magandang pagkakataon upang patunayan ang iyong lakas bilang isang natural na leader, isang taong hindi natatakot sa hamon, isang mandirigma na patuloy na sumusulong sa kabila ng mga pagsubok. Ang iyong enerhiya at pakiramdam sa araw na ito. Ang araw na ito ay may dalang matinding sigla para sa iyo, Aries. Sa kabila ng anumang pagod o panghihinang maaaring naramdaman mo sa mga nakaraang araw, ngayong Martes ay tila isang bagong simula, isang pagkakataon upang bumangon at harapin ang mundo na may panibagong pananaw. Ang init ng iyong personalidad ay mas nangingibabaw ngayon, ipinapakita ang iyong tiwala sa sarili, ang iyong tapang, at ang iyong likas na kakayahang makuha ang atensyon ng iba. Hindi mo kinakailangang pigilan ang iyong damdamin ngayon, sa halip, hayaang ito ang maging gabay mo sa iyong mga desisyon. Kung may matagal ka nang iniisip na gawin o isang proyekto na nais mong simulan, ito ang tamang oras upang kumilos. Ang bawat hakbang na gagawin mo ngayon ay may potensyal na magbunga ng magagandang resulta sa hinaharap. Maaari ring dumaan sa iyong isipan ang ilang alaala ng nakaraan, mga tagumpay na natamo mo, pati na rin ang mga pagsubok na nalampasan mo. Huwag mong hayaan na ang anino ng mga pagkakamali noon ay hadlangan ang iyong paglago ngayon. Sa halip, gamitin ang mga ito bilang aral at inspirasyon upang lalo kang maging matatag at determinado. Ang papel ng iyong pagkamalikhain. Ang iyong malikhaing isipan ay lalong nagiging aktibo ngayong araw. Ang mga ideya ay maaaring dumaloy ng kusa, kaya siguraduhin bigyan mo ang iyong sarili ng oras upang isulat o isaayos ang mga ito.
Maaring ito ay may kinalaman sa iyong trabaho, negosyo, o kahit sa personal mong buhay, anumang bagay na magbibigay sa iyo ng kasiyahan at kasiguruhan na ikaw ay lumalago. Kung ikaw ay nasa isang propesyon na nangangailangan ng pagkamalikhain, ito ang pinakamagandang panahon upang ipakita ang iyong talento. Maaari mong maranasan na ang iyong mga ideya ay mas tumatatak sa mga tao, at ang iyong kakayahang makabuo ng bago ay mas pinapahalagahan ng iba. Gamitin ito bilang pagkakataon upang ipakita ang iyong tunay na potensyal. Sa mga hindi sigurado kung paano gagamitin ang kanilang pagkamalikhain, subukan mong humanap ng mga paraan upang mailabas ito, maaaring sa pamamagitan ng pagsusulat, pagguhit, pagsasayaw, o kahit simpleng pagpapahayag ng iyong damdamin sa isang malapit na kaibigan. Anuman ang iyong mapiling paraan, tandaan na ang pagkamalikhain ay isang regalo na dapat pagyabungin. Pagharap sa mga hamon. Hindi maiiwasan ang mga hamon sa araw na ito, ngunit sa halip na matakot o mag-alala, yakapin mo ang mga ito bilang bahagi ng iyong pag-unlad. Ang isang Aries ay hindi umaatras sa laban, sa halip, ginagamit niya ang bawat pagsubok bilang pagkakataon upang maging mas matatag at mas mahusay. Kung sakaling may mga taong nagdududa sa iyong kakayahan, huwag kang magpatalo. Ang kanilang mga opinyon ay hindi kailangang makaapekto sa iyong paniniwala sa iyong sarili. Alam mo kung ano ang kaya mong gawin, at ngayong araw ay isang magandang pagkakataon upang patunayan ang iyong halaga. May posibilidad ding makaramdam ka ng kaunting pagkabalisa sa ilang aspeto ng iyong buhay, lalo na kung may malalaking desisyon kang kailangang gawin. Sa halip na magmadali, pag-isipan mong mabuti ang iyong mga hakbang. Hindi mo kailangang sagutin ang lahat ng katanungan sa isang iglap, bigyan mo ang iyong sarili ng oras upang suriin ang lahat ng posibilidad bago gumawa ng desisyon. Maswerteng mga elemento para sa araw na ito. Maswerteng kulay, pula. Ang kulay na ito ay sumisimbolo ng lakas, determinasyon, at sigasig, mga katangiang likas sa isang Aries. Magsuot ng anumang bagay na may pulang kulay upang mapalakas ang iyong enerhiya at kumpiyansa. Maaari itong isang pulang panyo, isang pulang pulseras, o kahit anong bagay na magpaparamdam sa iyo ng tapang at kasiglahan. Maswerteng numero, 3, 8, at 12, ang mga numerong ito ay nagdadala ng positibong enerhiya at tagumpay. Ang tatlo ay sumisimbolo ng balanse at pagkamalikhain, ang 8 ay nagpapahiwatig ng kapangyarihan at kasaganaan, at ang 12 ay kumakatawan sa mga bagong oportunidad. Kung may pipiliin kang numero para sa anumang desisyon ngayong araw, subukan mong isaalang-alang ang mga ito.
Maswerteng kristal, carnelian. Ang kristal na ito ay perpekto para sa isang Aries sapagkat ito ay nagpapalakas ng kumpiyansa, sigla, at determinasyon. Kung nais mong manatiling motivated at malakas ang loob sa anumang hamon, subukan mong hawakan o isuot ang batong ito bilang isang alahas. Maswerteng gawain, maglaan ng oras upang ipahayag ang iyong sarili, maaaring sa pamamagitan ng pagsasalita sa publiko, paglahok sa isang proyekto, o pagpapakita ng iyong talento sa isang malikhaing paraan. Ano man ang iyong gawin, siguraduhin mong ito ay isang bagay na magpapalabas ng iyong tunay na potensyal. Payo at pagninilay para sa araw na ito. Ngayong araw, tandaan mo na ikaw ang may hawak ng iyong kapalaran. Ano man ang dumating na pagsubok, may kakayahan kang harapin ito ng may lakas ng loob at determinasyon. Huwag mong hayaang ang mga takot at pagdududa ay pigilan ka sa paggawa ng mga desisyong makakatulong sa iyong paglago. Sa pagtatapos ng araw, subukan mong pagnilayan ang mga nagawa mo. Maglaan ng sandali upang magpasalamat sa mga aral na natutunan mo, sa mga taong tumulong sa iyo, at sa mga pagkakataong dumating sa iyong buhay. Ang bawat maliit na tagumpay ay isang hakbang patungo sa mas malaking tagumpay, kaya huwag maliitin ang mga simpleng bagay na iyong nagawa. Ikaw ay isang Aries, isang mandirigma, isang leader, at isang taong puno ng sigla at tapang. Yakapin mo ang araw na ito ng may determinasyon at kumpiyansa, at tiyak na makikita mo ang liwanag na naghihintay sa iyong hinaharap. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.